Alam nyo ba, ang ating puso ay nagpapump ng halos dalawang libong galon ng dugo kada araw? Saan nanggagaling naman <laughs> yung dugo na yun? Oh, di ba? Saan, oh, saan ga-, dalawang li-, dalawang libong galon kada araw? Ganun karami nagpapump yung ating ano? Daming dugo nun, ha? Bakit kaya? Paano? Diba? Oh. So, kung gusto nyo malaman ng sagot, siyempre, nilagay na natin yan sa description. Babasahin nyo na lang. Sana makatulong sa inyo ito. Maraming salamat. Bye-bye!